Paano ba malaman kung kumakarga yung alternator papunta sa battery? Ito yung simpleng-simple lang para malaman na ibig sabihin kung kumakarga. So, bubuksan lang yung ilaw. Yung ilaw lang, yung headlight. Kapag binuksan ang headlight, magbabago ang andar ng makina. Yun ang palatandaan na gumagana yung alternator. O kagaya niya, no? Nagbabago yung andar. O yan, o. Kapag binuksan yung kahit headlight lang, o yan, nagbabago yung andar. Lumalakas yung andar, ibig sabihin naglo-load. O, doon lang malalaman kung nagkakarga yung alternator papunta sa battery. Kapag ibinukas yung headlight at hindi nag-react yung makina, hindi nagbago yung andar, hindi siya tumaas ng kaunti, ibig sabihin, hindi kumakarga ang alternator ng sasakyan. Kaya yun ang palatandaan, bubuksan lang yung headlight at magbabago yung andar. Kapag hindi nag-react yung makina at hindi nagbago ang andar, ibig sabihin, hindi kumakarga yung alternator. Okay, dagdag kaalaman lalo't doon sa wala pang alam. Salamat!